Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Good morning po. Ben Briones po ng Philippine News Agency. Sir, clarify ko lang po, no, kasi meron akong napanood sa YouTube na yung daw mga hindi pa nakarehistro sa seniorcitizen, ano, pwede magparehistro at yung mga nakarehistro na raw po ay merong mga matatanggap na benepisyo. Tapos meron din pong mga reklamong dumating sa akin, sila po ay nakarehistro pero wala silang natatanggap na kaukulang benepisyo na manggagaling sa inyong ahensya. Ano po pwedeng masabi natin doon?
Okay, magandang tanong po yan kasi this will siguro help us clarify the issue. Matagal na pong clamor yan ng lahat ng senior citizens na makatanggap ng ayuda. But with this registration, ang purpose po talaga natin dito is to create a database for senior citizens. Pero of course, that will also be the basis later kung meron ng ayuda para sa mga senior citizens. So sa ngayon, based on existing laws, ang may ayuda pa lang is yung mga indigent. So we are preparing the whole senior citizens population to register para pag dumating na yung mga ayudang lalabas ulit, naka-ready na po tayo. Hindi yung kung kailan lalabas yung batas, saka lang tayo mag-prepare. Mali po. Kaya we are preparing ahead dito sa mga batas para pag pasok niyan, ready na kagad tayo. Ayuda kagad. So sa ngayon, we are creating this elderly data management system based on RA 11982. Kung saan we are mandated to establish itong database for senior citizens. Ang ginagawa po namin is, aside from sa ginawa naming online registration, we are also coordinating with the LGUs for them to provide us the hard copies or the information na hawak nila para lahat ng mga possible beneficiaries nitong expanded Centenarians Act natin, eh mabigyan natin ng ayuda come January 1, 2025. So manggagaling po sa LGUs yung mga data na kung matanggap namin, we will use them to be the basis for the giving of this ayuda for the 80, 85, 90, 95 years old, tsaka centenarian na ano natin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!